So, dito guys, inilagay na namin sa kawali ang mga sangkap. Nilagay na namin ang bawang, ang sibuyas, ang sigarilyas dahil medyo mas matigas siya. Ando na rin ang papaya at saka ang okra. Nilagay na rin namin syempre yung sardinas, pati na rin yung pangalawang piga ng niyog. Itinabi muna namin yung kakanggata. At ayan, hinayaan muna namin siyang kumulo para lumambot yung mga gulay. Tinakpan na rin pala namin para mas mabilis siyang maluto. So ayan, hayaan na muna natin siyang kumulo. At habang kumukulo siya, ang sarap ng kanyang amoy. Sariwa kasi ang mga gulay. Amoy pa lang masarap na. Paano pa kaya pag naluto na? Paborito kasi talaga namin ang gata. Napaparami talaga ang kain namin kapag gata ang gulay. So, ayan na guys, nilagay na namin yung malunggay. Huli namin inilagay kasi mabilis lang naman siya maluto. Nailagay na rin pala dyan ang kakanggata at hinihintay na lang talagang maluto ang malunggay. At charan! Ayan na! Luto na! Luto na ang ginataang sariwang halo-halong gulay. San ka pa? Masustansya na, masarap pa. Masarap talaga kapag kasariwa ang gulay. Manamis-namis. Gustong gusto ko ito sa isabay sa mainit na kanin at saka mainit na kape. Yum, yum, yum! Tara na po, kain na tayo. Yum, yum!